Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang dating majority owner ng Dallas Mavericks at may final go signal sa basketball operations Mark Cuban ay nakabalik na sa Mavs bilang parte ng decision-making process ng team na ito matapos na alisin siya ni Nico Harrison sa basketball operations na maging minority owner na lamang siya ng team. At ayon kay Chris Mannix ng Sports Illustrated at ayon na din sa iba't ibang NBA insiders ay inaasahan ngayon ang malaking pagbabago sa Dallas Mavericks. Inaasahan nga na mabubuwag ang lineup na ito at posibleng magsimula sila sa simula talaga kung saan bubuo sila ng lineup na kapalibot kay Cooper Flagg at sa future nito. So from NBA Finals to rebuild mode, yan nga ang ginawa ni Nico Harrison sa pag-trade nila kay Luka Doncic para kay Anthony Davis na injured na naman. Sa ngayon ay inaasahan na matitrade si AD. Hindi pa tiyak kung saan nga ba siya babagsak, subalit may interes nga si AD mga kaibigan sa Chicago Bulls. Si Anthony Davis ay Chicago native kaya naman nais siya lang nga na umuwi. And to be honest, kung idadagdag mo nga siya sa lineup ng Bulls ngayon, mukhang promising naman ito as long as mananatili nga siyang healthy. Ang tanong lang ay sino ba magiging kapalit niya since trade nga ang mangyayari at hindi free agent signing. Bukod kay AD ay expected din nga na matrade si Klay Thompson ngayong season matapos ang makalat na performance. Averaging career worst sa points, rebounds, assists, field goal and 3-point percentage ngayong season. Ngunit sa ngayon nga ay hindi nga tiyak ng mga fans kung may handa pa bang tumanggap kay Klay na may sahod na 17 million per year. Sa mata nga ng madami ay minimum level player na lamang ito at lugi ang 17 million ditong pasahod. Habang sila Daniel Gafford, PJ Washington at D'Angelo Russell naman ay mga pangalan na tiyak na magiging mabenta sa trade talks. Madaming teams ang interesado kay Gafford, ganun din nga kay PJ Washington. Habang si D'Lo naman ay hindi din gaanong mataas ang kanyang kontrata at pwede pa nga siya maging 6 man sa mga contending teams. Posibleng si Cooper Flagg at Dereck Lively II ang magiging cornerstone ng franchise ng Mavs ngayon at aasa sila na makakuha ng mga young players and first round draft picks sa mga trade deal involving ang tulad nila Anthony Davis. Ito nga mga kaibigan ay kung tuluyan ng magdesisyon ang Dallas Mavericks franchise na buwagin ang lineup na meron sila ngayon tulad ng mga nasa rumors mga kaibigan. Sa palagay nyo ba ay tama ang desisyon na tuluyan ng buwagin ang lineup na ito ng Mavs kahit na hindi pa natin sila nakikita na fully healthy? O dapat muna nilang hintayin na makabalik sila Kyrie Irving at Anthony Davis at tingnan muna kung magiging maganda ba ang takbo ng kanilang lineup na very talented on paper? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.